Black Clover, Simula ng Tadhana, Magic Knight Entrance Arc, Full Episode Recap. Dalawang ulila, isang pangarap. Ang paglalakbay nila Asta at Yuno ay nagsisimula ngayon. Samahan sila sa una nilang hakbang papunta sa pagiging Magic Knight. Sa mundong kung saan ang mahika ang sukatan ng lakas, paano makakapagsimula ang isang batang walang kapangyarihan? Sa episode na ito, tunghayan ang detalye ng kwento ng Magic Knight Entrance Arc mula sa Black Clover. Isang cinematic-style retelling na puno ng emosyon, aksyon, at inspirasyon. Para sa lahat ng fans na gustong balikan ang simula ng epic na paglalakbay ni Asta at Yuno. Sa isang mundo kung saan ang mahika ay normal na bahagi ng buhay, ipinakilala sa atin ang dalawang ulila, Asta at Yuno. Pareho silang iniwan sa isang simbahan sa maliit na nayon ng Hage. Ngunit bagamat sabay silang lumaki, ang kanilang mga landas ay tila magkaibang langit at lupa. Si Yuno, isang prodigy sa mahika, at si Asta, walang kahit anong kapangyarihan. Ang pangarap na nagbubuklod sa kanila. Parehong nangangarap ang dalawa na maging Wizard King, ang pinakamakapangyarihang Magic Knight sa Clover Kingdom. Ngunit habang hinahangaan si Yuno ng lahat, si Asta naman ay madalas na pagtawanan. Pero hindi siya sumusuko. Sa halip, mas lalo siyang nagsasanay, nagpapalakas ng katawan, umaasa na darating din ang kanyang sandali. Grimoire Awakening, isang gabi ng himala. Dumating ang araw ng Grimoire Acceptance Ceremony sa tower. Lahat ng kabataang umaasa ay binigyan ng sariling grimoire. Si Yuno ay nakatanggap ng isang napaka-espesyal, isang four-leaf clover grimoire, na sinasabing sagrado at bihira. Si Asta, wala. Isang katahimikan ang bumalot sa paligid. Ngunit sa huling yugto ng araw, nang si Yuno ay inatake ng isang rogue mage, doon lumitaw ang five-leaf clover grimoire na may nakapaloob na anti-magic sword. Isang di inaasahang kapangyarihan ang dumating kay Asta, anti-magic. Paglakad patungo sa capital, lumisan ang dalawa patungong Clover Kingdom Capital, upang sumabak sa Magic Knight Entrance Exam. Habang naglalakad, pinapakita sa atin ang contrasting personalities nila, tahimik at composed si Yuno, maingay pero determinado si Asta. Ramdam na ramdam mo ang pagkakaibigan at kompetisyon sa pagitan nila. Magic Knight Entrance Exam begins. Daan-daang kabataang magic users ang dumalo. Ang pagsusulit ay binubuo ng iba't ibang challenge, flying on brooms, magic targeting, creation magic, at iba pa. Lahat ay ginawa ni Asta sa paraang kakaiba. Dahil wala siyang mahika, palpak siya sa karamihan ng pagsubok, ngunit sa Sword Combat Test, siya ang pinakanangibabaw.
Ang lakas ni Yuno at ang gitgit na tensyon. Si Yuno ay halos perpekto sa bawat test. Lahat ng Magic Knight Captains ay namangha. Ngunit habang si Yuno ay nilalapitan ng lahat, si Asta ay tila walang kukuha. Hanggang sa hamunan ni Asta ang isa sa mga arroganteng test participants. Doon niya pinakita ang kanyang anti-magic sword, isang sandatang kayang sumupil sa mahika. Blackbulls versus Golden Dawn. Sa pagpili ng mga bagong recruits, lahat ng captains ay nagtaas ng kamay para kay Yuno. Pinili niya ang Golden Dawn, ang pinakaprestihiyosong squad. Si Asta, wala ni isa ang pumili, hanggang sa bumangon si Yami Sukehiro, captain ng Blackbulls, ang pinakakakaibang squad sa lahat. "I like guys like you," ani Yami. Kaya't kinuha niya si Asta. Paghiwalay ng landas, pero parehong pangarap. Naghiwalay ng landas ang dalawa. Magkaibang squads, magkaibang mundo. Ngunit parehong determinadong abutin ang pangarap. Sa huling eksena, habang naglalakad si Asta papunta sa Blackbulls headquarters at si Yuno ay patungo sa Golden Dawn Citadel, naririnig ang parehong linya. "I will become the Wizard King." Simula pa lamang ito. Ipinapakita sa end montage ang iba't ibang Magic Knight Captains, ang misteryong bumabalot sa Five-Leaf Grimoire, at ang paparating na panganib na babago sa mundo. Ang unang yugto ng tadhana ay natapos, ngunit ang tunay na laban ay magsisimula pa lamang.